Araw ng Biyernes, araw ng debosyon, araw ng mga deboto, at higit sa lahat, araw ng ating pinakamamahal. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. At ngayong huling Biyernes ng Setyembre, talagang papalapit na ng papalapit ang Pasko at papalapit na rin ng papalapit ang ating pista. At ang darating na piyesta sa twenty twenty-five ay natatangi sapagkat sa unang pagkakataon, ang pista ng mahal na Poong Hesus Nazareno ay hindi lamang pista ng Quiapo, pista ng Maynila, kung hindi ito po ay pista ng buong Pilipinas, pista ng bawat Pilipino. Kaya't ito'y napakagandang biyaya sa tamang panahon, tunay na bibigyang papuri, parangal ang ating Poong Hesus Nazareno. Kaya palakpakan natin uli ang mahal na Poong Hesus Nazareno. Marahil ang iba sa, sa inyo ay nagtataka, ano bang pinagkaiba nun, Father? Eh, simulat sapul naman, ang pista ng Nazareno ay para namang buong bansa ay pinagdiriwang. Opo, dahil nga po sa mga deboto. Pero ngayon, ang itinagubilin ng mga obispo ng Pilipinas sa kalendaryo ng simbahan sa Pilipinas at simba- kalendaryo ng bawat Pilipinong Katoliko, may deboto man o wala, at saan mang panig ito ng bansa at saan man merong Pilipino, marapat lamang na ang misa ng Enero nuwebe ay para sa karangalan ng Poong Hesus Nazareno. Yun po ang pagkakaiba. Dati-rati po, kung sa ibang lugar, Mapabicol, Ilocos, sa Mindanao, kung wala namang deboto, ang misa ng Anuebe ay ordinaryong misa lang po. Kasi yun yung mga nasa pagbasa at nasa aklat pagmimisa. Pero mula ngayon, sa darating na taon, meron man o walang deboto, kahit yung pare hindi deboto, meron man o walang imahe ng Nazareno, ang misa ng nuwebe ng Enero, sa ayaw at sa gusto ng sino man, ito'y para na sa Poong Nazareno. Kaya sa tamang panahon, sa takdang panahon, nangyari din. Parang piyesta po ng Santo Niño na sa lahat ito ay ipagdiriwang. Tamang panahon, takdang panahon. Di po ba yun din yung ating inaasam sa buhay?
Right timing. Kaya nga yung iba, yun yung kanilang inaabangan. Kailan kaya yung tamang tiyempo sa buhay? Kaya nga iba natutukso, magpahula, lumapit sa mga pungsoy-pungsoy o yung mga nagbabasa ng mga tala para sabihin, kailan ba ang tamang panahon? Ito na ba ang tamang panahon? Kaya sabihin minsan na iba, huwag ka muna magbubukas ng negosyo, malas tong buwan na ito. Ganun minsan. Huwag ka muna magpapakasal, hindi pa tamang panahon, sukob, mamalasin kayo. O may namatayan, hindi pwede, huwag niyong gagawin yan. Huwag kayong magbibiyahe. Minsan, ang dami nating mga pamahiin, ang dami nating mga paniniwala, dahil nga inaabangan natin ang tamang panahon. Ngunit, gaya nga ng sabi sa unang pagbasa, ang lahat ng pangyayari sa daigdig ay nagaganap sa panahong itinakda ng Diyos. Ang Diyos ang tanging nakakaalam ng tamang panahon. Kung aasa tayo sa magaling mga manghulat magbasa, bakit ngayon di pa sila tumama lahat sa loto? Bakit ngayon hindi nila malaman ang tamang tiyempo sa buhay? Laging sasabihin sa'yo, sa, sa pagdarating na ang panahon, kailan ba yun? Eh talaga namang walang nakakaalam kailan mangyayari yun. Kaya nga sabi sa unang pagbasa, ang Diyos ang may alam ng lahat. Ang Diyos ang may tangan ng lahat, sapagkat siya ang lumikha ng lahat. Pero nandito po ako, hindi para magbigay hula, pero bibigyan ko kayo ng tip. Kailan ba ang tamang panahon? Ang tamang panahon, alam nyo mga kapatid, ay laging nakalapat sa plano ng Diyos. Ang tamang panahon, laging nakaugnay sa kalooban ng Diyos. At ano po ba ang plano at kalooban ng Diyos sa ating lahat? Kahit sino ka, isa lang ang plano ng Diyos sa ating lahat. Ano po yun? Ang ating kaligtasan. Yun ang tiyak na tiyak. Hindi natin masasabi, plano ba ng Diyos mag-asawa ka o hindi? Hindi ko alam. Plano ba ng Diyos yumaman ka o hindi? Plano ba ng Diyos makapag-abroad ka o hindi? Plano ba ng Diyos maging abogado ka o engineer o politiko? Hindi natin alam.
Pero isa ang plano ng Diyos na tiyak ko na para sa ating lahat, na tayong lahat maligtas. Tayong lahat mapabuti. Tayong lahat maging banal. Kaya nga't ang tanong, yung pagkakataon bang ito ay makatutulong sa iyong kaligtasan? Yung pipiliin mo ba, yung tsetsempuhan mo ba, makapagpapabuti sa iyo, makapagpapabanal sa iyo, makapagpapalapit sa iyo sa Diyos? Sapagkat pag ang sagot ay oo, yan ang tamang panahon. Kasi kahit yumaman ka, tumaas ka, ikaw man ang manalo sa eleksyon, ikaw man ang maging pinuno habang buhay. Ah, sabi mo, swerte ako, ito na ang panahon ko. Pero kapag hindi ka naman maliligtas ng pagkakataong yan, pag idudulot naman yan ay kasalanan at kapahamakan ng kaluluwa mo, hindi yan ang tamang panahon. Kasi hindi yan ang kalooban ng Diyos. Kaya naalala ko po, yung minsan mga kinukwento ng mga deboto, Pader, minsan akala ko, parang nakaligtaan na ako ng Nazareno. Dinadasal ako, gumaling ako agad. Pero hindi po ako agad gumaling. Tumagal yung sakit ko. Pero alam nyo, Father, ngayon napagtanto ko, kasi kung gumaling ako agad, nagtrabaho ako agad, naging busy ako agad, siguro hindi ako nagkaroon ng panahon para magnilay-nilay sa buhay. Pero dahil tumagal yung sakit ko, nagkaroon ako ng panahon, nahimasmasan ako, napagtimbang ko ang buhay ko, nagsisi ako, napalapit ako sa pamilya ko, nagkaroon ako ng tamang direksyon sa buhay. Ngayon, naintindihan ko na, hindi pala atrasado ang Nazareno. Tamang panahon pala ang hinanda niya sa atin. Alam niyo, minsan, minsan akala natin atrasado ang Diyos kasi nagmamadali tayo lagi. Tandaan natin, mga kapatid, iba ang orasan ng Diyos sa atin. Iba ang kalendaryo ng Diyos sa atin. Kaya ngayon, sinasabi siguro sa, ng Nazareno sa iyo, konting tiyaga, magantay ka ng may pagtitiwala.
Siguro nga, yung nangyayari, hindi yan yung plano mo. Hindi yan yung nasa orasan mo, nasa panahon mo. Pero kung ilalapat natin ang lahat ng pangyayari, ito ay magiging tamang panahon sa atin. May sakit ka man o malusog ka, marangya ka man ngayon o kinukulang ka, nagtagumpay ka ngayon o talunan ka, nasa taas ka man ngayon o nasa baba ka, kapag yan ay inilapat natin sa kalooban ng Diyos, yan ay hinayaan natin magdulot ng kaligtasan at kabutihan sa atin, yan ang tamang panahon sa buhay mo. At kapag tayo nasa tamang panahon, darating tayo sa takdang panahon. Ano daw po ang takdang panahon? Hindi yung maganap lahat ng dinadasal natin. Opo, may dinadasal tayong lahat ngayon. Ano dinadasal mo ngayon? Sana ipagkaloob sa iyo ng Diyos. Pero higit sa lahat, sana ipagkaloob sa iyo ng Nazareno ang tamang panahon, ang takdang panahon. At ano ang takdang panahon? Ang dumating ang oras, makapiling natin si Jesus Nazareno sa kanyang kaharian sa langit magpakailanman. Yun ang takdang panahon. At sana kung papaano sama-sama tayo dito ngayon sa Quiapo, sana kung papaano yung nakakatabi mo siguro minsan tuwing Biyernes nakikita na kayo, magkakakilala na kayo. Sana makita-kita tayong lahat sa langit sa takdang panahon. Aanin mo naman, nabusog ka nga dito sa lupa, panalo ka nga lagi dito sa lupa, lamang ka nga lagi dito sa lupa, hindi ka naman umabot sa takdang panahon doon sa kaharian ni Jesus Nazareno. Kaya huwag ka mawawalan ng pag-asa. Kung minsan dito sa lupa, parang, parang hindi tayo swerte. Parang hindi natin panahon. Parang hindi tayo makatsyempo lagi. Buti pa yung iba. Pero huwag kayo mag-aalala. May takdang panahon. Alam ng Diyos ang lahat. Lalong-lalo na alam niya kung sino ang tapat, sino ang mabuti, sino ang tunay na sumusunod sa kalooban ng Diyos.